Maya, maya, mayroong umihi dyan. Eh, sa daming tao dito, sakayan kasi ng bus dito. Kaya napipilitan yung mga tao umihi dyan. Eh, tinitiis lang namin dahil wala kami magawa kung sasabihan namin. Eh, no choice yung mga tao dahil daming tao, walang ibang mahiyan kasi. Nakapaskil lang nga dito, dito pa rin sila umihi.
Ilang beses na raw niyang pinagsabihan ang mga pasaway.
Kahit sabihan namin bawal, nagagalit pa sila dahil hindi matitiis yung naihi na sila. Nasabog na yung pantog nila. Sabi ko, sir, bawal ho yung manghihi dyan dahil mabaho yung tabi ng panintindahan namin. Eh na, sandali lang, nakalaos lang ako.
Alam mo kasi ang Pinoy kasi may pagka-resilient, ano? At minsan na meron tayong ugali kasi na minsan na pag walang nakikitang mga police enforcers, pag walang nakikita na strict ang rules, ay medyo nagkakaroon tayo ng pasaway na attitude. Siguro dahil we don't mean what we say. Ibig sabihin, hindi natin sinusunod kung anong patakaran, kaya ganun ang nangyayari.
Ang estero, hindi lang ginawang kubeta. Ang isang ito, kung magbalat ng prutas, parang isang malaking basurahan ang paligid niya. May nagtapon din ng plastik at sigarilyo kahit pa may kalapit namang basurahan. Ayon sa eksperto, tayong mga Pilipino ay malinis sa loob ng tahanan. Pero sa labas ng bahay, wala tayong malasakit.
Ang definition natin ng ating bahay ay yung atin lamang. Lahat ng hindi atin, lahat ng nasa labas ng atin, hindi atin. Pag hindi atin, sa pamahalaan. Kaya ako, mas gusto ko magtapon ng balat ng basura halimbawa, dyan, kaysa sa loob ng bag ko. Ang bag ko ay bahagi ko, bahagi ng bahay ko, ako, ako, ako. Lahat ng labas ko, hindi akin. So yun ang pagtatapunan ko ng basura. So ano ang malinis sa kanila? Yung loob ng kotse nila, yung loob ng bahay nila, yung loob ng bakuran nila, at yung balat ng candy, lahat ay nasa labas nila.
May mga dumudura at sumisinga rin sa estero. Banta ito sa kalusugan.
Hindi lang ito usapin ng disiplina, kundi urbanidad na dapat bang dumudura o hindi dumudura sa kalye. Ngayon, sa atin, hindi ka dumudura sa loob ng mall. Bakit? Kasi may konsepto ka na makintab. Saan ka dumudura? Sa bato o kaya sa lupa. Bakit? Kasi doon sa lugar ninyo, ganoon talaga, ganoon ang ginagawa ninyo. Kaya, Paano mo sasabihin na basta-basta na kinakailangan yung ginagawa mo sa lugar mo, wag mong gawin dito? So kinakailangan meron kang ilang mga oryentasyon.
Mayroon namang walang pakialam sa kalusugan ng iba. Naninigarilyo kahit sa lugar na matao. Sa mga abangan ng sasakyan, sa loob ng mga jeep, maging sa mga paligid ng ospital, hindi nagpapaawat ang mga nagyoyosi.
Naninigarilyo, sir. Bakit po kayo doon napanigarilyo, sir? Hindi niyo po napansin yung nakasulat? Sir, may nakasulat po bawal manigarilyo. Bakit po tayo napanigarilyo dito, sir? Ano po? Sir, may nakalagay po bawal manigarilyo. Ba't po tayo dito, sir, naninigarilyo? Sir, may nakasulat po bawal manigarilyo. Ba't po kayo doon napanigarilyo?
Ayon sa Global Adult Tobacco Survey o GATS, mahigit kalahati ng mga Pilipinong pasahero ng pampublikong sasakyan nakalalanghap ng usok ng sigarilyo.
Siyempre, delikado sa kanila. Kasi hindi sila nag-smoke. Pero ikaw, bakit dito ka naninigarilyo sa public space? Kasi dito ang pilihan ng yosi, tsaka dito ang pwedeng mag-yosi, sabi ng sa school namin.
Nakaka-apekto talaga, lalo na po pag may tabi kang mga tao. Siyempre, tingin-tingin na lang sa paligid kung meron kang magustuhan. Kasi damage na sa mga ginagawa mo.
Pero kayo, sir, bakit po kayo dito nagyoyosi sa public space?
Walang designated places eh. Kaya dito lang ako sa tabi ng tindahan. Pero kung meron designated places, doon ako.
Ay.
Kung may bilihan ng sigarilyo. Kung nakakabili ng sigarilyo, pero doon ako bawal eh. Lalo na sa Marikina.
Pero dito, sir, hindi ba ganun kasigpit?
Hindi ko ganun kaigpit dito sa Quezon City.
Ayon sa 2015 International Coastal Cleanup Philippine Report ng Ocean Conservancy, isang samahan ng nangangalaga sa karagatan, mahigit 400,000 upos ng sigarilyo ang nakolekta sa 47 probinsya at mahigit 1,000 barangay sa bansa. Sa ilalim ng Anti-Littering Law ng MMDA o Metro Manila Development Authority, multa na 500 piso o community service ang parusa sa mga mahuhuling nagtatapon ng basura, umiihi, dumudumi at dumudura sa mga pampublikong lugar.